Mm, dadaldal nyo.
Plak-plak yung pag pinag-uusapan. Naka-on na ba yan?
Mm.
Nagre-record na. Let's go.
Mm.
Let's go. Spaghetti pababa.
Ah!
Ano?
Bayan.
Ano?
Palabas.
Hindi tama, tinutulak yan, gagi.
Mga tanga.
Hindi, dito yan. Uy, palabas yan eh.
Kumakain ng tanga yan, palabas yan.
Yun.
Makain ka dyan talaga, Nini.
Itsura lang talaga meron ka eh. Palabas.
<laughs>
Isa pala, comedy na.
Medyo tanga to eh.
Mamaya, ano pagdating natin?
Yung July fifteen ang birthday mo, July twenty-five, celebrate. Oh, ito, ito, ayan oh. Eh, paano pagtulog?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Ay, asa na yun?
Happy birthday to you.
Hey! Hey!
Happy
<laughs> Mga bulabog!
Yan.
Tumatay
Ay,
Ay, tae!
na
baho.
<laughs> Happy tae to you.
To you.
Happy tae to you.
Tumatay!
Tae!
Buksan mo na.
May tinatago yan si Edith dyan.
Gagi, pag ganun-ganun ko ng pito, sumingaw yung amoy dit.
Ang baho dit!
Ang baho dit.
Ano ba yan?
Edith, ang baho. Bulok ang kinain.
Ang baho. Ang baho.
Baho dit! Ano ba
Ano ba yan?
Ang baho, hindi ko kaya, gagi.
yan?
Bulok ang kinain nito. Bulok ang kinain nito. Bulok ang kinain nito.
Ang baho.
Akala ko si Edith yung ano na.
Dit, ang baho. Bilisan mo dyan.
Aba, hindi ka ba nasusuffocate sa tae mo?
Ano ba yan? Ang epic naman. Dit, ano ba yan?
Pagkakalampag ko ng pito, sumingaw yung amoy.
Oh, gusto mo yan, di ba?
Dito ka, Donnie. Dito ka.
Tayo ka naman, Jeng.
Teka, i-ready na natin. Sorry na nga. Wait lang, i-ready natin.
Hayop. <laughs>
Uy, asan ang electric pan niyo?
Ang init!
Nandito, nandito,
Ang
Ayun oh.
nandito.
init! Ang, ay, ang init ng electric
Ha?
Sira.
fan! Diyos ko!
Uy, ang Kifi Jelly. <laughs>
Ay, ay, ano ba yan?
Nakakabobo. <laughs> Kifi Jelly na nakakabobo.
Ready.
Happy birthday, Edita.
Happy birthday!
Donut, one twelve fifty.
Ay, ano ba ito ko?
May sense pa yun.
Ay, what tayo na? Happy birthday to you!
Happy Oh, kanta, kanta, kanta!
Happy tae.
To you!
Birthday na ni Edith.
Birthday na
Birthday na
Birthday na ni
ni
ni Edith.
Edith.
Edith! Amoy tae!
Birthday na ni Edith.
Edith! Amoy
Amoy
Ngayon!
tae!
tae!
Get, get out!
Ang ina niyo!
Ano ba yun? Mag-spray ka nga. Ang baho.
Ang laki na si...
Ba yan? Ang baho?
Birthday na ni Edith! Amoy tae!
Amoy tae na si Edith.
Tangina niyo!
Ah!
Ay, ang baboy.
May tae!
Dito ang baboy.
Si Edith!
Pinipigilan ko talaga yun eh.
Dito ang baho din. Nasingaw talaga legit.
Sorry na.
Parang kanina mukha mo, sinubsob mo sa C R eh.
Oh, mag-wish ka muna. Wish muna, wish muna.
Uy, tapos na birthday ko.
Uy, hinawakan yung cake.
Oh, wala kaming pakialam. Kami ang magdedesisyon kung kailan ang birthday mo.
Parang ayoko nang kainin yung cake. Hinawakan yung cake.
Yeah! Naghugas ko.
Kami ang magdedesisyon kung kailan ang birthday mo.
Happy birthday to me.
Wow, nakapilik mata!
Wow!
Friend!
Ah!
Nakapilik mata!
Sabi ko ano na, ang ganda ni Edith ngayon.
Nakapilik mata! Oh, pa pakita mo yung pilik mata mo. <laughs>
Mga hayop kayo! Thank you.
Tain na si Edith.
Hoy!
Ay.
Mukhang tae na si Eddie.
Oh, mag-wish ka na, mag-wish ka na. Dito ka na, mag-wish ka na.
Ay, may, ay, may, ano, Jollibee.
Siyempre may pa-spaghetti. Alangan namang hindi kami mabusog.
Gusto ko yung sumasayaw.
Okay, what?
Sumayaw ka.
Di tayo, tayo, Donnie!
Joke sa saltong.
One!
Makakanta lang ako.
Ang gulo ng bahay.
One, two,
Two,
Sobra.
three!
three, go!
Birthday na ni Edith!
Birthday na ni Eddie!
Birthday na ni Edith!
Birthday na ni Eddie!
Birthday na ni Edith!
Birthday na! Ni Eddie!
Ngayon!
Get, get out!
Get, get out!
Tain
Oh,
Thank you.
na!
mag-wish ka na.
Tain na!
Thank you.
<laughs>
Tayo na! Ay, kain na!
Uy, mamamatay yung kandila.
Ay, kain na pala.
Thank you, guys.
Wish na.
Wish.
Hindi niya expect yan kasi late na late na.
Wish.
Oo nga, sabi ko wag na, di ba?
Yeah? Uy, wala tayong dalang coke.
Hoy, Coke naman!
Grabe naman.
Daming pera yan.
Doon sa C R. <laughs> Ew! Ang baboy
Damak-damak talaga to yung
Baboy.
mo!
gago.
Baboy.
Tangina, ako yung pinaka-epic na surprise! Tangina, nasa C R!
Ba Ang baboy ang puta.
Akala ko nga, eh, ikaw yung nakahiga dito. Ito pala eh.
Okay lang, nakalash ka naman.
Tulog na ako eh.
Okay lang. Yeah, may eyelashes ka naman.
Pasok ka ba? Ngayon? five A M.
Ah.
Tapos meron ka naman.
Tama na!
<laughs>
Ah! <laughs>
Nakbili ka nga doon!
Kain na tayo ng spaghetti.
Ngongo version.
Mo naman.
Ligpitin mo nga muna yung higaan
Ha?
Birthday na ni Annie.
mo.
Birthday na ni Annie.
Maingay eh! Ang baho na yan.
Oo nga pala. Yung tsinelas ko nakapasok.
Ang baho na
Amoy
Higaan mo.
eh.
Ilagay mo sa car,
tae ni Annie.
Eh, ayos mo Bakit kasi hindi bumili ng electric fan?
ilagay mo sa loob. Ilagay mo sa loob yan. Ang kalat ng sala nyo.
Wala kayong pambili ng electric fan.
Uh, same.
Tipid-tipid to.
Pero may
Ape,
Pang-donate ka.
pang-bar.
may pang
Ah,
Wala rin ako eh.
Vikings.
Wala.
bar.
May pang
Hindi, hindi ako lang.
May pang Vikings yan eh.
Vikings.
May
May pang bar.
Tapos electric
pa-Vikings!
O, di
fan, wala pa pala eh.
Tapos wala pabili
ba?
Yung bar sa...
ano.
O, diba?
Nasaan tayo?
Explain siya.
<laughs> Libre lang yun. Tama na, Jeng!
Ay, tama na ba?
Okay na!
Ano?
Kagaya nito, oh, sumasabog dito yan. Oh.
Pansa rin nila.
Pinilit niyang buksan.
Nino?
<laughs> Di ba?
Meron pa ba?
Ay, taon-taon yan,
Laki!
Air Aces, fifteen.
kinse.
Pero ang, ang ganda.
Birthday niya.
Ganda. Ganda ng jersey.
Ang gandang laki. Ay.
Maglalaro sana kami nung ano, nung
<laughs>
Bakla, pit na pit yan sa leeg mo.
Sabado.
Teka, maliit ng neckline.
Punyeta, para may leeg na siya, ano ba?
Nag-jogging-jogging to, ba? Pumayat na to. Matumaba na naman to ngayon.
Sinong nangyari?
Pumayat na to eh. Ba?
Oh, wow.
Ay, wow.
Ay, ang ganda bagay sa kanya.
Le, oh!
Wow! <laughs> Yeah!
Parang iba.
Oh, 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 yeah!
Oh! Player na player. Player of the game, M V P. Wow, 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 wow.
Wow, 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 yeah!
Oh, oh, boop. Oh.
Damn! Ang iiksi ng galawan, ah. <laughs>
Limited lang eh, hanggang doon lang eh.
Limited ah.
Oh!
Oh, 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 oh.
Paano, paano yung magdadive yung hahabol ng bola?
Wow!
Hoop!
Ah, ah. Ay, ang galing ni Mahal. <laughs> Nati Jimboy. <laughs>
Putang ina niyo! Nilaro niyo na naman ako.
Aray, ang sakit na sa putangin na niyo.
Ten, ten. Tama na, wag ka na mag-picture.
Ay, wag na.
Sa mga...
Paano mo na mag-spike? Hop!
Hop! Hop!
Hop!
Boo! <laughs> Basketball to, hindi naman volleyball.
Putang ina niyo.
Down below. <laughs>
Tara na nga! Iwanan na natin.